Alright mga kamukil, magandang hapon. Ayan, nandito tayo sa Catalunan Project, no? So update tayo dito mga kamukil sa Catalunan Project. Okay, sa Catalunan Project mga kamukil, napapansin nyo wala pa tayong flooring, no? Pero konti na lang anuhin namin dito sa flooring, no? Yung pagtatambak. So ngayon, yung trabaho namin, oh, itong paglalagay ng foil natin mga kamukil para sa ceiling, no? Hindi po yan insulation, foam, no? Ayan, no? Para siyang lona mga kamukil, pero foil po yan. So, request kasi ng may-ari mga kamukil na dito siya ilagay sa baba, no? Sa baba ng parlina. Kung napapansin nyo, wala tayong mga parlinang nakikita. Ayan, no? Papunta dito. O, ganyan yung pagka-estilo, no? Yan yung request ng may-ari. Kaya sinusunod natin. O, paglagay ng hanger dyan, malalaman nyo rin mga kamukil, makikita nyo. Right? O, dito sa labas mga kamukil, ito na yung forma niya. Ayan, o. O, paikot na yan bukas. Si Idol Junjun yung magbumanat dito. So yan yung nakatuka talaga dito mga kamukil ngayong linggo na to, no? Paikot yan, papuntang likuran. O, pag matapos na Idol Junjun to dito, so sa harap, banda doon, ako na yung babanat mga kamukil kasi doon sila sa ceiling joist, no? Sa loob. So yung ating pagpapalitada, ayan. Ito na yung forma dito. Tapos na yan, papuntang likuran mga kamukil. So dahil tapos na nila tong part na to, inumpisa naman ni Kuya Rodel yung ano, yung mga concrete window jamb natin, ayan, oh. O, dahil Jalo Plus yung naka schedule na ilalagay dito, nagkakaroon tayo ng chamfer, ayan, oh. O lapris na tinatawag para hindi papasok yung tubig. So lahat po ng bintana, ganun po yung mangyayari, no? O dito sa harapan, ito na yung pinakaporma niya, no? Bukas, paglalatag na lang ng ano, ng parilya natin para sa roof beam dito ng part. So yung ating kisame papunta na doon, tapos na dito sa pinakaharap yung kulang mga kamukil, paikot na lang doon, no? Sa mga lahat na nag-aabang, update dito sa ating Catalunan Project. Ito na yung kabuuan mga kamukil. Bali, ito na yung huling pile na gagawin namin dito sa part na to, yung pinakamalaki. So pwede na akong mag-install ng ano dito, ng rafter, no? Two trusses para sa bubong. So abangan nyo rin yung pagbalik ko ng design sa bubong dito mga kamukil, dito sa pinakaharap. Ito na yung pinakaharap niya. Yan. Paikot. So pinakahuling gagawin namin, pagka matapos-tapos sa pagpalitada to lahat, ito na namang maliit na to, papagandahin na naman natin to mga kamukil, no? So yung bubong nito, mula dyan, paikot papunta doon, yung may corner doon, no? Perimeter doon sa pinakagilid, hanggang doon yung ating bubong. So to na-drawing ko naman yung design nito mga kamukil. O gagawin ko na siya dito, no? Ayan. O, bali magkakaroon tayo ng roof beam lahat para yung ating bahay is matibay talaga, no? Gumagawa din kami ng sarili namin poste mga kamukil, maliban sa mga poste ng dating pader. Gumagawa talaga ako ng poste. Napapansin nyo mga kamukil, yung ating mga bintana, lahat po yan nakalintel beam.
Ayan. And then pagkatapos ng lintel beam, may dalawa pa tayong patong na CHB. Tapos roof beam kaagad, no? Kung gaano kalaki yung CHB natin, ganun din kalaki yung roof beam natin na ginagawa sa taas. Bali flashing lang siya mga kamukil, wala siyang nosing. O napapansin nyo, yung finish ng ating pagpapalitada, ayan, makinis siya, no? Pinadaanan natin ng rodilang bakal, no? Pakatas kung tinatawag. Ayan siya, wala siyang nosing. Pero naka roof beam tayo dyan mga kamukil. Ayan. Matibay po yan. Dito tayo sa loob. Ito na yung pinaka-forma niya. Yung kulang dito, pagtatambak. Pagka mabuo namin yung roofing, halos-halos dito sa loob, ito naman flooring yung asikasuhin namin mga kamukil. Ayan. Tapos, yan, Kuya Rodel, oh. Shout out, Kuya Rodel. Bago natin kasama mga kamukil. So yung paglalatag namin ng foil sa taas, ayan, napapansin nyo, wala tayong makikita parlina. Request po yan ng may-ari mga kamukil. Madalas kasi makikita natin, nasa taas yan ng parlina, no? O ito, wala tayong makikita. So ang advantage makukuha natin dyan, malisin talaga yung init ng bubong kasi medyo distansya sa bubong natin, hindi siya nakadikit, hindi siya nakalapat. Pangalawa mga kamukil, pag may tulo, hindi direktang pupunta sa ating ceiling. O ibubuhos niya rin papunta dun sa labas yung tulo, no? Halimbawa sa katagalan. O dito, napapansin nyo, hindi pa namin nalagyan to, o, nakikita pa yung mga parlina. So bukas, ito naman yung lalagyan, ito yung panghuli, no? O pagka matapos to bukas, by Friday, makakita na tayo ng ceiling joist installation dito. Meron na, makakita na tayo. So dahil nalatagan na namin itong dito na part, dalawang span na. Ayan, no? O, yun nga lang, yung advantage mga kamukil, pagka ganitong estilo, napakahirap, no? Napakahirap ilatag. Para ka ring mas mahirap pa kung nagkikisami ka. Kaya hindi masyadong, yung galaw natin, hindi masyadong mabilis kasi nasa taas tayo. Gagawa pa tayo ng mga pamatungan. Maliban dun sa ipapatong natin sa parlina, napakadali lang kasi. Oh, yun yung disadvantage pagka ganun klaseng diskarte. O, ang advantage na makukuha, lisin siya sa init, saka pag may tulo yung ating roofing, hindi rektang pupunta sa ceiling natin. O, dalawa yung pwede niyang ginagampanan, no? Yung init, pinoprotektahan niya yung init, tapos yung tulo. Kumbaga, o, dito sa harap, ito na yung pinakaporma ng ating spandrel. Paikot na. O bukas, o, papunta na yan doon mga kamukil, no? Yung ating pagpapalitada, nandito sa loob, no? So yung pinakakulang, itong kabila na lang. So ngayon linggo na to, siguro mabuo natin to, yung trusses. Kung makapagbubong man ako mga kamukil, hindi siguro matatapos ngayong linggo na to. Basta sisikapin ko mga kamukil, makapagbubong. Dahil bukas, yung gagawin ko, magpapabrikit ako ng ano dito, trusses, no? Para kusang isasalpak na lang natin. So magkakaroon lang ng pile dito mga kamukil, doon sa pinaka pile roll.
Ito, pagkatapos mabuhusan yung ating roof beam, magpa-pile tayo ng CHB. Ayan, dito sa pinaka firewall. So ito mga kamukil, yung ipapatong natin dito, tubular na lang, no. Tubular yung ating gagawing trusses natin. Hanggang doon, bali tatlo, isa, tapos dito sa gitna, tapos dyan, papatong natin yung ating mga trusses. Okay, yan lang mga kamukil, maraming salamat, no? Pupunta pa ako sa Indangan Project mga kamukil, tingnan natin doon. O, ayan, kunti na lang, ngayong linggo na to mga kamukil, mabubuo to. O, thank you mga kamukil, maraming salamat.